Ayan, ito na naman tayo mga kuys. Kaka-out lang natin galing trabaho. Ayan. Ngayong araw mga kuys, mag-fishing tayo. Ayan, pupunta tayo sa spot natin sa Abu Halipa mga kuys. Ayan, tingnan natin kung ano yung madadali natin mamaya. Kaya kita-kits mamaya mga kuys. Time check mga kuys, yan, 4:30 na ng hapon dito sa Kuwait. Yan, kabababa lang natin ng bus mga kuys. Ang gagamitin natin ngayong gamit mga kuys, tulad ng setup din natin. Yan, nag-iisang rod na nabili ko sa Temu. Yan, yung 2.1 meter na telescopic. Tapos yung ating makina mga kuys, KM 5000 series yung dala ko, at saka yung naka-set up sa ating 2.1 na rod na telescopic mga kuys, yung ating Trabaco Demon. Yung naka-spool sa kanya mga kuys, sa 15 pounds, yan thick type na kulay green na braided line. Tapos yung lure naman natin na gagamitin, meron tayo mga kuys sa Temu din galing, yung replica. At meron pa tayong natitirang Master Elemino version 1 ng Master Elemino. Kaya tingnan natin mga kuys kung ano yung madadali natin mamaya. Ayan mga kuys. Yung setup natin mga kuys. Yung ating replica na 6.5 grams. Yan, tapos yung ating 2.1 na rod mga kuys, na telescopic na mula sa Temu mga kuys. Kaya tingnan natin mga kuys kung ano yung madadali natin. Yan. Time check mga kuys, almost 5 na ng hapon. So low tide na mga kuys. So napakaganda ng low tide niya mga kuys, napakalinis. Napakakinis ng pagka low tide. Yan kung nakikita nyo mga kuys. So tingnan natin mga kuys kung makakadali tayo. Yan. Kahit makaisa lang tayo. Okay na mga kuys. Binubunggo niya lang mga kuys. Binubunggo niya lang. Cellphone lang yung gamit natin ngayon mga kuys. Yung cam natin nakalimutan natin. So, dadali natin yan mamaya.
Tingnan natin mga kuys kung nasaan sila. Diyan lang yan mga kuys. Straight lang ang hagis. Ayan, dali mga kuys. Fish on mga kuys, fish on. Fish on mga kuys, fish on mga kuys, fish on. Fish on. Fish on mga kuys. Yan mga kuys, kung nakikita nyo mga kuys. Fish on tayo mga kuys. Hindi ko lang alam kung gaano ito kalaki mga kuys. Fish on tayo, fish on. Ay, shit! Ang bihira mga kuys, putol mga kuys. Mukhang malaki yun mga kuys. Putol dun sa linya mga kuys oh. Mukhang dinaan niya sa bato mga kuys oh. Hindi niya na ano pa mga kuys, pero putol talaga siya oh. So, lahat napapansin nila mga kuys. Tingnan natin mga kuys kung anong mga hagis ang gagawin natin kahit saan na. Kung saan tayo papalarin. Hindi natin alam, strike ata yun mga kuys. Strike sa bato. <laughs> Yan, hagis lang ng hagis. Hanggang sa dumadaanan. Hagis lang ng hagis mga kuys. Mararanasan din natin yung hatak niya ulit. Silipin natin. Ang huli na huli ni Bay. What fish? What fish that one? Tanigi? I'll check. I want to see what kind of fish that one. Can I see? Can I see, bro? Ah, tanigi.
Tanigi?
Yeah.
Tanigi, yeah?
Yeah, tanigi.
Good fish.
Good fish. Mga tanigi si Bay. Sana all. Experience man lang ng tanigi ba?
इधर है ना आपका?
Bro, don't take. If you got, don't take. Okay? Maybe your hand will go together and this one coming together also with you. You will, no, don't take. If cut, cut. Kalas. Okay? Because if your hand coming together with this and together there, kalas. Yeah. Safety first, bro. Safety first.
Because maybe problem for you. If you have plies, you have plies. Yeah. Yeah, if you have plies, mako mushkila, plies. Plies good. Palit tayo ng lure, palit tayo ng lure. Bro! Use. Use, maybe you catch. For you. Binigyan natin ng lure si bro para makapag-catch siya. Nakakaawa mga kuys, gustong gusto niya manghuli. Pero wala siyang gamit. So binigay natin yung isang lure natin mga kuys. Nakakaawa kasi mga kuys, gustong gusto niya maghagis pero wala siyang gamit. So sana makahuli siya mga kuys. Yan, gustong gusto niya makahuli mga kuys. Pero wala lang siya talagang magamit. Kaya sana makahuli siya mga kuys. Yan, para ma-enjoy niya rin yung pag-fishing. You catch or no? He did not catch. He did not catch. He want to catch, but he did not catch. One more, bro. One more throw. Throw more. Throw. See?
Nilayo niya na mga kuys. Uy, bro, you cross me. <laughs> You cross me, you cross me. You cross me. Go down. <laughs> You are in the top. You are in the top. Oh, see, I told you, you are in the top. Take, take. You are in the top. Yala, yala, take that one. You are in the top. That's why I told you. <laughs> Take care, take care. No problem, I will not force. I will not force. Take, take. Take first your line. Yeah. Because you are in the top, that's why. Oh, oh. Oh, yeah. Oh, you remove? Yeah, thank you. <laughs> Yeah. It's very heavy. Yung mga kuys, ang bigat mga kuys, di ko alam kung ano to. Baka lapis na naman to mga kuys. Hinabol niya mga kuys eh. Ayan. Nilayo ko mga kuys kasi naghahagis sila dun. Nangangalay ako mga kuys. Sana tanigi. <laughs> Pero hindi tumatalon mga kuys eh. Tumalon siya kanina mga kuys eh. Ah. Lapis mga kuys. Lapis. Lapis. Ah. Yeah. Nakaland mga kuys. Naland na naman natin. Ayan mga kuys. Ayan mga kuys. Naland na naman natin mga kuys. Ah. <laughs> Ayan mga kuys, naland na naman natin siya. So, 2 down mga kuys. 2 down, 2 down. Ah. Hindi siya makakawala mga kuys kasi nakaano siya. Kaso lamon niya mga kuys. Lamon niya yung ating lure. Ayan. Sa bandang hasang pala siya. Kaya pala ano. Ayan mga kuys. Tanggalin natin mga kuys para yan. Tanggalin natin. Ayan. Lapit niya lang na kumagat mga kuys. Sobrang lapit. Ayan mga kuys. Ah, parang nag-unat yung ating ano mga kuys. Ah bro. No problem. No problem. Okay.
Whew, lakas niya mga kuys. Yeah. It's second time around.